Hello Bashers! So nandito naman ako ngayon sa Sitio Maranat Tres dito sa Barangay Bacungan, Puerto Princesa City, Palawan. At nandito na kami ngayon sa starting point kung saan meron kami isang waterfalls na pupuntahan. Bali mga kasama ko is yun din yung mag-guide sa amin na taga dito sa Sitio Maranat Tres. So una-una na sila at susunod na lang kami. Tingnan natin kung mataas din ba yung falls kasi sabi nila malapit lang din naman talaga dito. So tara! So ito yung <laughs> dinadaanan namin ngayon. Walang choice. Kailangan talagang dumaan sa part na ito. So dito umaagos yung tubig galing doon sa waterfalls. Malapit lang talaga siya kasi wala pang 5 minutes kami naglalakad, naririnig ko na yung bagsak ng tubig. Medyo makipot lang sa part na to. Mas papalapit na kami sa falls, so yan. Diba nakasando pa talaga ako. <laughs> Ayan na! Woohoo! Ooh! Pwede, pwede, pwede. <laughs> So, nandito na kami sa first floor <laughs> ng waterfalls dito sa pinuntahan namin sa Bacungan. So ayan, huwag na nating patagalin pa. Welcome to Maranat Tres Waterfalls.
Buhos ng talon, awit ng kalikasan, paraisong lihim dito sa Bacungan. Bawat patak ng tubig, himig ay buhay. Sa dampi ng hangin, pag-ibig ang gabay. O Maranat Tres, ganda'y nakatago, tahimik na sityo sa paanan mga bundok, talon sa Gitna ng luntiang kabundukan. Sa bawat paglusong, lamig ay dama't kasiyahan. Bato't halaman, daan ay masigla. Huni ng ibon, gabay sa pagpunta. Bawat hakbang pakikipagsapalaran. Kalikasang wagas, kayamanang tangan.
Sa gitna ng gubat, berde ang tanawin, ragasa ng talon, himig na kay sarap dinggin.
Sa Maranat Tres, hiwagay nadarama.
Palawan,
yaman kang dangal ng bansa. O Maranat Tres, ganda'y nakatago, tahimik na sityo sa paanan mga bundok, talon sa gitna ng luntiang kabundukan. Sa bawat paglusong, lamig ay dama't kasiyahan. Maranat Tres. Paraiso ng Palawan pagkatse.
So ayun guys, pababa na kami at hindi talaga kami naligo sa waterfalls. Pinuntahan lang talaga namin siya kasi gusto namin siyang makita ng personal. Ang ganda niya, ang lakas ng agos ng tubig and maraming agos ng tubig. So medyo maulan na rin ngayon kaya bumaba na rin kami at meron nga kami nakitang hose doon. And for sure, water source ito ng mga bahay na malapit lang dito. So, hindi ko kayo ini-encourage na pumunta dito para maligo. Pero kung pupunta man kayo, for your eyes only, and please, please, please bring your own trash. Yun lang. Bye!